Kinutya ang nanay dahil sa damit at tinda, pero sa entablado, pangalan ng anak niya ang umalingawngaw. Paano binaligtad ng isang talumpati ang pangmamaliit? Hapon na at ang liwanag ay kulay ginto na dumadampi sa loob ng eskwelahan. May banderitas na makukulay na kumakalansing sa hangin, may lobo sa gilid ng entablado, at sa bungad ng malapad na gate ay isang nanay na nakasuot ng simpleng beige na blusa at apron, may bilao ng makukulay na kakanin sa isang kamay at tray ng malamig na bote ng tubig sa kabila. Si Aling Mira, tahimik na nakatayo sa gilid ng bakal na tarangkahan, pinipigilan ang kaba at saya sa araw na ito, graduation ng anak niya. Sa loob, may mga batang nakaputing toga at medalya, may mga lolo't lola na nakahanda ang palakpak, at may ilang guro at pulis na nagbabantay sa pintuan. Seryoso ang tingin na parang anumang oras ay may aayusin. Sa mismong harap ng gate, isang babae na naka-brown na damit ang napapailing, may kasamang sulyap na parang kutsilyo. "Ate, pwede bang sa labas ka? Hindi bagay yan sa setup namin." Sabay sundot sa direksyong palabas. Napalunok si Aling Mira. "Oo iha, dito lang ako sa tabi. Sakto para makita ko si Ellie." Ngunit bago pa niya matapos, sabat ng isang guro, "Ma'am, wag niyo nang ibenta sa loob ah, baka kasi magkalat." Walang pag-aayos ng boses, diretsyong panghusga. Yumuko si Mira, hindi dahil talo siya, kundi dahil ayaw niyang may gulong sumira sa araw ng anak. Mula pa umaga, bitbit na ni Mira ang bilao at tray, hindi para kumita lang, kundi dahil alam niyang maraming bisita ang maiinitan at baka sakaling may bumili, may pantustos siya sa hiniram na toga at sa natitirang bayad sa proyekto. Nangutang siya sa kapitbahay, nagbawas sa pamalengke, at nangutang pang muli sa talipapa, hindi dahil gusto niyang magyabang, kundi dahil gusto niyang maramdaman ng anak na si Ellie na kahit simpleng tindera sa palengke ang nanay niya, kaya niyang sumabay sa araw na ito. Ilang araw na rin siyang inaasar sa chat ng ibang magulang. "Sana naman maayos naman ang itsura ng gate, hindi parang palengke. Baka amoy mantika. Diyos ko, magpapapicture yung mga bata." Sa bawat mensahe, pinipili ni Mira ang pananahimik kasi may mas malakas pang boses sa loob-loob niya. Anak mo ang dahilan, huwag mong hayaang maputol ang saya. Sa kabilang dulo ng quadrangle, abala ang programa. May banderitas sa bubong ng stage, may tarpaulin na may nakasulat na Moving Up and Graduation at isang M C na masiglang nagbabanggit ng mga parangal. Sa tabi ng stage nakatayong si Ellie, payat, maaliwalas ang mukha, at sa ilalim ng puting toga ay ang lumang polo niyang nilabhan ni nanay kagabi. Mahigpit ang hawak niya sa papel ng talumpati, pero mas mahigpit ang hawak niya sa pangakong binitawan sa sarili. Ibibigay ko kay nanay ang araw na ito.
Sa gilid, nakatayo ang bunso niyang kapatid na si Aya, nakauniporme rin, nakaipit ang buhok at nagpapadyak sa kaba. "Kuya, nakita ka ni nanay, nandun siya sa gate." Tumunto si Eli, kinagat ang labi at isinuksok ang dulo ng papel sa bulsa. Hindi dahil kabisado na niya, kundi dahil ang tunay niyang sasabihin, puso ang sumulat. Pero bago ang palakpakan, may dinikit pang munting hiya sa balat ni Mira. May guard na lumapit at marahan ng tinaasan ng palad na parang pader. "Ma'am, baka pwedeng wag na po dyan sa mismong bungad, baka maharangan yung alumni na papasok." "Opo kuya," sagot niya. Sabay atras ng kaunti, hawak pa rin ang bilao at tray. Yumuko lang siya ng kaunti, hindi dahil sumusuko, kundi dahil ayaw niyang may gulong sumira sa araw ng anak. May lalaking nakaputing polo sa likod ang kaagad na bumulong. "Ayun no, yung nagtitinda sa palengke pumapasok sa school. Sana man lang nag-ayos." Pinisil ni Mira ang bibig, nagpatuloy sa panunood, at mahalagang detalye, walang kahit isang kakanin ang ibinenta niya sa loob. Itinago niya ang bilao sa dibdib at bumulong, "Para kay Eli, para kay Eli."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sabay-sabay nating tunghayan ang sandaling pinakainaasam ng lahat. At ngayong hapon, sigaw ng M C, ipinakikilala natin ang valedictorian, may pinakamataas na karangalan, Elias Miguel Dizon. Tumigil ang hangin, parang naging malayo ang lahat ng ingay at lumapit ang liwanag. Kung sino-sino ang inaasahan ng mga tao, kung kaninong apelyido ang lagi nilang naririnig sa P T A, kung sinong palaging nakaupo sa harap, hindi ang pangalang iyon ang binanggit, kundi ang pangalan ng batang anak ng tindera ng kakanin. Bumuka ang bibig ng babaeng nakabrown. Si, si Eli? Napatingin ang guard, napataas ang kilay, at may matandang lalaki sa likuran na napapalakpak agad, tuwang-tuwa na parang apo niya si Eli. Lumapit si Eli sa mikropono. Nakalahurik sa dibdib ang dalawang medalya at nakasabit ang dilaw na stole. Nanginginig ang maliliit na daliri pero ang boses, bagaman may basag ng emosyon, ay tumama ng diretsyo. "Magandang hapon po," simula niya. "Sa mga kaklase kong parang kapatid, sa mga guro kong nagtiyagang magturo, at sa mga magulang na nagpalaki sa amin. May speech na akong binasa, pero gusto ko pong magsalita tungkol sa gate." Napaangat ng ulo ang lahat. Gate?
Kanina lang po, tuloy ni Eli. Nakita ko ang gate na yan at naalala ko ang unang araw ko sa paaralang ito. Umiiyak ako kasi walang pambili ng bagong sapatos. At si nanay, nakatayo sa labas, may dalang kakanin para pampabaon namin. May nagsabi sa kanya, "Diyan ka lang, hindi bagay sa loob." Umuwi kami, napapahiya, pero kinabukasan, bumalik ulit siya. Hindi para magbenta sa loob, kundi para masiguradong makakapasok ako sa klase. Naglakad-lakad si Eli sa maliit na espasyong ibinigay sa kanya sa entablado. Sa lahat ng di bagay sa loob, yung pinaka-di bagay, sa pangmamaliit. Walang masama sa pag-ayos at paggalang sa programa, pero sana po, wag nating idikit ang salitang hindi bagay sa tao. Ang nanay ko po, si Aling Mira, nasa gate ngayon. Hawak ang bilao at tray. Hindi para magbenta, kundi dahil doon palagi ang pwesto niya, bantay, gabay, araw-araw na gate pass ko. May mga ngumiti, may napahiya, may mga napayuko. Ang medalya pong ito, hinawakan niya ang nasa leeg. Pinakita lang sa akin kung gaano kahusay magbilang, pero si nanay ang nagturo sa akin kung paano mabilang ang utang na loob. "Kuya," sigaw ni Aya mula sa baba, "nandito si nanay." Napatingin si Eli, biglang naging mababaw ang paghinga at parang lumalaki ang gate sa paningin niya. Ang liwanag, ang banderitas, ang tayog ng bakal at si nanay na nananatiling tahimik sa tabi. "Sir Principal," lumapit si Eli sa gilid at tumingin sa punong guro. "Kung papayagan po kayo, gusto ko pong ibigay ang unang palakpak sa nanay na minsang di pinapasok ng mga mata pero laging bukas ang puso sa akin." Kumunot ang noo ng ilang organizer na parang nagbibilang ng oras, pero marahang tumango ang principal. "Sige, Eli." Bumaba si Eli mula sa entablado, mabilis, halos hindi umabot ang M C sa sandali lang, at sa unang hakbang niya sa aisle, nagsimulang kumalat ang bulungan. May guro ang nag-abot ng tissue kay Mira, may guard na napaatras, dalawang palad pa ring nakataas parang pader, pero hindi naharang, parang bumibigay na gate. "Iho, hindi muna, protocol," bulong ng guard. Pero nilapitan siya ni Eli, hindi para sumaway, kundi para daanan ng may galang. "Kuya, salamat po, sandali lang po, kay nanay lang," at sa harap mismo ng bakal na tarangkaan, sa ilalim ng golden hour na liwanag at sa gitna ng banderitas, tumakbo si Eli papunta sa kanya. Luhaan, nakangiti, nakabalabal ang medalya at nakalislis ang manggas ng puting bisita.
"Nanay!" sigaw niya at kumawala ang boses na parang matagal nang nakapitin sa lalamunan. "Nanay, tayo to!" Nabitawan ni Mira ang isang bote sa tray, umalog ang tubig, muntik mahulog ang bilao pero nasalo niya at kahit nagngangatog ang tuhod niya, sinalubong niya ang yakap ng anak. Ang yakap na may bigat ng mga gabing puyat, mga araw ng pagtitinda at mga salitang kinain niya para hindi bumigat sa anak. Umiiyak silang dalawa, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa luwag. At sa gilid, nakabuka ang bibig ng babaeng naka-brown na parang gusto niyang lumabas ang salitang sorry, pero hindi pa alam ang pinto. "Mahirap lang tayo, nak," bulong ni Mira, "pero hindi tayo kailanman mumurahing tao." "Hindi po," sagot ni Eli, "kaya sa'yo ho to." Inalis ni Eli ang isang medalya at inilagay sa leeg ni Mira. "Para sa'yo to, ikaw ang pinakamaraming quiz na sinagutan mo. Para sa akin, Ma, magkano po to? Ilang sukli? Anong oras gigising? Ikaw ang valedictorian ko." Pumalakpak ang mga tao, hindi na iilang piraso lang kundi parang alon. May matandang lalaki sa likuran ang nagsabing, "Bravo!" May mga batang humiyaw at ang principal mismo ang nagsenya sa banderistas na bigyan ng espasyo ang gate dahil doon nangyayari ang pinakataong bahagi ng programa. "Ma'am," bulong ng guard, "pasensya na po kanina," at marahang ibinaba ang parehong palad mula pader, naging palatandaang okay na. Balik si Ellie sa mikropono, nanginginig pa rin ang tinig pero mas buo. "Sa mga magulang na tulad ng nanay ko na nagbebenta ng kakanin at tubig, na may apron at may mga kamay na palaging may asukal at mantika, salamat po. Kung may anak mang nakikinig ngayon na nahihiya sa trabaho ng magulang, pumikit ka sandali at pakinggan mo ang tibok ng puso mo. Yan ang tunog ng tunay na diploma." Napasipol ang hangin at sa gilid ng stage may guro ang tumango, may magulang ang pinisil ang kamay ng kasama at may ilang nagpunas ng dulo ng mata. Hindi na mahalaga kung anong brand ng sapatos, kung anong upuan ka naupo, kung saan ka dumaan, ang mahalaga, sino ang kasama mo habang tumatawid. Matapos ang talumpati, binigyan pa ng school ang pagkakataon si Mira na pumasok sa loob para sa larawan, hindi bilang vendor sa gate, kundi bilang ina ng valedictorian. Pumasok siya, hawak pa rin ang bilao, tray, hindi na itinatago. Sa halip, parang tropeyo na rin, patunay na ang tinda na minsang pinintasan, iyon din ang naging gasolina ng pangarap. Lumapit ang babaeng naka-brown, halos hindi makatingin. "Ate, pasensya na po sa sinabi ko kanina. Maiksi, totoo." "Ayos lang, pero sana sa susunod, huwag mo nang hintaying may medalya bago mo galangin ang nanay na may dalang bilao."
Kinabukasan, kumalat ang larawan. Sa mismong bungad ng gate, umiiyak sa saya ang batang nakaputing toga at medalya habang niyayakap ang nanay na naka-apron, may bilao ng puti, dilaw, berde, lila at pula na kakanin at tray ng malamig na tubig. Sa kaliwa, isang pulis na parang napabulalas ng wow! Sa likuran, may babaeng nakabuka ang bibig sa gulat at sa malayo, may matandang nakapalakpak. Maraming caption, may may ikli, respeto, proud, tindera ni Ma'am Valid, may mga sermon, may mga aral, at may isang status mula sa mismong guard ng school. Minsan, pader ang dalawang palad ko. Salamat sa isang nanay at isang talumpati, natutunan kong maging pinto. At kung babalikan mo ang hapon yun, ang banderistas na sumasayaw, ang gate na bakal, ang liwanag na ginto, ang bilao at mga bote ng tubig, ang pulis at ang babaeng napahinto, at ang batang may medalya na tumatakbong umiiyak papunta sa ina, mauunawaan mo kung bakit umalingawngaw ang pangalan ni Eli, hindi lang sa entenada kundi sa puso ng nakakita. Hindi dahil sa taas ng grado, kundi dahil sa hantungan ng paggalang. Ang pinto na minsang sinarhan ng tingin, binuksan ng yakap. Sa eskwelahang yun, mula noon, may bagong patakaran na isasabit sa gate. Bawal ang pangmamaliit. Pwede ang pagmamalaki, lalo na sa magulang. At sino man ang papasok na may hawak na bilao o tray, may diploma man o wala, tiyak na may lalapit na bata at magsasabing, "Tuloy po kayo, nanay."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!